Tatanggalin ko sana, hindi ko alam eh. Paano tatanggalin, <laughs> tatanggalin yung filter.
Yung butas doon.
<clears throat> Diyan sa gilid, yung mayroong ano. Yan, so yan. Magkakaroon ng awang dito, mga ganito. So ako na lang bahala kung anong gagawin ko dyan. Ayan, at kakabit na yung kakabitan ng aircon, mga ka-idol. Kakabit na sa taas. Ah, yan pala. Ang hose na yan. Nasa ilalim kasi, no? Yo, what's up mga ka-idol? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. At good morning po sa lahat mga solid ka-idol natin dyan. At time check tayo, seven five na ng umaga. So, yan mga ka-idol. At nakaluto na tayo ng sabaw na isda. Yan. Kaya maaga akong nagising kasi nagluluto tayo ng ulam. At saka meron akong nilagay dito sa blender na saging. Tapos lalagyan natin ng, ayan, ito, yung oatmeal. Yun ang oatmeal na, ano ba to? Isang baso. <clears throat> Kasi para hindi mag, ano, hindi madami. Kailangan i-mixture natin. Ayan. Alright. Dagdagan na natin konti. Ayan. <clears throat> Yan yung ating ipares sa ating kape mamaya. Tapos, kuha tayo ng itlog na dalawang piraso. Dalawa yung kukunin natin na itlog. Ayan. Itlog. Oops. Tapos ito ibalik natin dito sa ref. Tapos, tsaka fresh milk. Ayan. Ubusin na natin itong natirang fresh milk na isa. Oh. Ayan. Ilagay natin doon sa may ano. Unahin natin tong itlog.
Yan. Tapos, dalawang itlog lang. Alright. At saka fresh milk. Yan, ubusin na natin to. Ah. Tapos, yung takip niya, tingnan muna natin para hindi ma ano sobrahan. Baka mag masobra. Ayan. Parang kulang konti. Oops. Ang ating fresh milk. Yan. Ayan, painit lang muna tayo ng kawali. Lagyan natin ng olive konti. Ayan. Konti lang. Kasi pag marami, marami na nga itong nalagay ko pero okay lang yan. <clears throat> Ganyan. Yan yung ating lulutuin mga ka-idol. So, yan yung ating pang kape mamaya. Pagkatapos natin magluto niyan. So, papakita ko sa inyo mamaya pagkatapos kung ano yung kinalalabasan sa ating ginawa. So, ganyan, ganyan yung aming pinag, pinagpares sa ano sa kape pag magkape ng umaga kaysa sa tinapay. Doon na lang tayo sa oatmeal. Saka try nyo mga ka-idol, hindi kayo magugutom to pag ganyan yung kakainin nyo sa umaga. Kala nyo nakakain kayo ng kanin sa umaga, pero oatmeal lang pala yun. So mamaya i ano natin, baliktarin natin to. Antayin lang natin na maluto yung kabila. So yan, baliktarin natin. Baka masunog.
Uy, ayun. Ang bilis lang oh. Unang ganito pag unang ano, unang salang, mabilis lang. Oh, diba? Sarap yan. Kuha tayo ng plato para ating paglagyan. <clears throat> Yan. Yan natin ilagay. Tapos diyan tayo muna sa gilid. Oh. Kunin na natin to. Kasi masusunog. Ayan. Oh, di ba? Ayos. Tapos, kunin natin konti yung mga ano. Ayan. I ilagay natin dito. Ayan. Di ba? Tapos, salang tayo ulit. Wow, sarap. Sarap niyan mamaya sa kape. Oops, natulo pa. Ayan. So, pangalawang salang na yan. Yan mga ka-idol. Ayan na yung ating niluto. Yan na yung finished product natin. So, magkakape na tayo. Kape mga ka-idol. Mm. Sarap po. Tapos may uh, yung niluto natin pancake na oatmeal. Mm. Ito lang yung umagahan natin. Sarap. Mm. Grabe, tinding lamig ngayon. Yung heater namin dito, walang patay-patay. Simula pagising ko kanina. Hanggang ngayon, naka-heater. Hindi pwede walang heater. Mm. Ah, sarap. Ah. Kape na kayo dyan. Saan man sulok kayo ng mundo naroroon. Kung umaga sa inyo, magkape kayo. Kung gabi na sa inyo, ay kumain na kayo.
Sarap, oatmeal pinaghalo na dalawang saging at saka dalawang itlog. Tapos fresh milk. Ah. Blender mo kagad. Okay na. Alright mga ka-idol, at ito na yung araw ng pagpapakabit natin yung aircon. So andito si Kuya. Tara. Kala ko mamaya pang tanghali.
Ah, ginawa ko nagahan ko na.
<laughs>
Saan ba natin kakabit?
Ah, doon sa dulo yung ano,
Ah, apartment ba to?
apartment. Binigay lang kasi sa amin to. Tapos eh, sayang naman, kinuha ko na.
Hmm.
Sabi ko kay Utol kung sinong marunong magkabit ng ano.
Ibig sabihin sino nagbigay?
Ha? Si ano? Si yung tantusya ko.
Oo.
Binigay sa akin ba? Sayang naman. Eh, parang bago pa. Kaso lang, ano lang siya. Kulang lang sa linis siguro. Yan oh.
Naku pala. Yung tsura yun.
Oh, yung filter niya.
Oo.
Wala bang ano, pang wala. Linisan. Di ko, tatanggalin ko sana, hindi ko alam eh. Paano tatanggalin, <laughs> tatanggalin yung filter? <clears throat> Ayan si Kuya.
Ah, kuryente lang ang nakasalagay, ano?
Ha?
Wala yung tubo.
Wala na.
Meron lang naman, oh.
Paano ba yan, ano yan? Ah, ah dyan pala hilain. Ayun.
Saan ba natin kakabit?
Doon sa loob, dito. Ay.
Pasok yan. Ah, sige.
Ah, uy. <laughs> Ano yung pinto namin dyan eh? Wala nang dito sana.
Wala ba?
Oo.
Dito.
Dito sana. Kasi may butas yan dyan. Tinakpan lang namin ng ito.
Oh.
Kasi luma itong apartment na to eh.
Ah, oo. Saan yung butas nito?
<clears throat> Dyan sa gilid. Yang mayroong ano. Yan. To, so, yan.
Ah, ito.
Yan, butas yan dyan. Yan. Tinakpan ko lang.
Hindi ubrang idaan dyan.
Ha?
Yung hose.
Yung hose?
Oo, pwede. Hindi wala ba ito maliit na ako? Kasi yung drain ng tubig, kailangan kasi nakababa yun.
Ah.
Hindi ubra pataas.
Ah.
Hindi tutulo yung tubig.
Ah. Yan. Dito lang yung butas niya. Pagpasok naman dito, may butas yan eh.
Yan.
Oh, siguro may aircon siguro ito dati. Yung katulad ng ano. Kaso lang yung hose niya no, mababa.
Hmm.
Ano bang ano yun?
Hindi, eto.
Siguro dugtungan.
Hindi. Dito ko pa dadaanin yung hose na maliit. Hindi na lang pag ganoon. Ito, alisin mo na to.
Oh, tatanggalin ko yan eh. Para masirado yung ano na yan, yung pinto na salamin.
Pinto. Hindi, walang maliit na ako na.
<clears throat>
Yung maliit na bintana ba?
Oo, wala nga. Diretso siya kasi.
Wala ano.
<coughs> Paano kaya yan, no? Kung dyan idaan, hindi din pwede, no? Kasi yung hose niya nasa ilalim.
Oo. Hindi obra. Dito talaga daan ito.
Sa gilid.
Magkakaroon ng maliit na, nakabukas ito ng maliit.
Ah, wala tayong magawa. Kung mabuksan maliit, lalagyan na naman ng ano.
Oo.
Takip na lang.
Kung meron ka akong bintana, sana maliit itong ganon.
Oh.
Wala eh.
Wala, diretso yan.
Diretso pala yan.
Oo. So mamaya mga kaidol, i-update ko na lang kayo pag makabit na. So yon mga kaidol. At natanggal na yung aircon dito. So bale, ganito yung nilalagay ko dati, oh. May mga tip pa. So kailangan kong linisan na naman yan pag makabit na tong aircon na to. So bale ka, ito pala mga kaidol. Bale magiging awang din to. Kunti dito. So ako na lang bahala dito maggawa siguro. May lalagay na lang ako dito. Kasi wala siyang butas kasi. Wala siyang butas na papasukan ng wire para makalabas yung yung agos ng tubig ng aircon ba. Wala siyang maliit na butas kasi dito. Kaya mahirap, mahirap mag ano ng aircon down, sabi ni kuya. So bale magkakaroon ng awang dito, mga ganito. So ako na lang bahala kung anong gagawin ko dyan. So ito na yung ating tinanggal na ano, frame ng aircon. At saka andito na din yung aircon. Yan. So maya maya ikakabit na yung binigay ni nanay na aircon. So bale ito yung nilag nilagay ko lang oh sa likod ng aircon, yung pagpatungan lang ng aircon para magka-aircon lang kami dito sa haba-haba ng panahon. Ngayon lang siya mapalitan. So mamaya titingnan natin kung ano, kung anong gagawin dito pagkabit, at saka i-try natin mamaya pag makabit na.
Ngayon, yung saksakan nito.
Abot kaya yan? Eh, siguro may, may ano man, maghanap na lang ng extension na lang.
Extension.
Bibili na lang ng bagong extension para sa aircon lang, para doon siya makasaksak ko.
Hmm.
Ay, sa gilid. <clears throat> Kumpletong gamit ah.
Kasi pa sa problema eh.
<laughs> Dala-dala palagi.
Hindi pa nadala lahat eh.
<laughs>
Yung meron ko upuan dyan, tutungan.
Ta, so kuha tayo. Yung ano, malaki. So kuha muna tayo ng upuan para magamit ni Kuya. Right. Oops. Ah.
Yeah. Ayan yan, oh.
Yan yung pagkabit.
Yan, yan, yan.
<clears throat> Ayan. At ikakabit na yung kakabitan ng aircon, mga ka-idol. Ayan. Mabilis lang din ikabit kasi may drill. May drill din si Kuya. <clears throat> Iba talaga pag ano, pag marunong magkabit tapos ano, kumpleto yung gamit. Yan, mabilis lang yan. Yung pan kasi mabilis lang ata yan ikabit kasi sa likod lang naman yun.
Hmm.
Ito yung ano ng, ng pan niya, kuya, no?
Oh.
Ito ba yung papunta doon?
Yan ang importante niyan.
Hmm.
Kaya may dala ko niyan eh.
Ah.
Baka mamaya ka ako eh. Wala eh.
<laughs> Mayroon naman, pinadala nila.
Kaya dala ko.
<clears throat> Impor- ito pala ang pinaka-importante.
Oo.
<clears throat> Ayan, kakabit ni kuya. Ayan, nakabit na sa taas. Ayan pala, ang hose na yan. Nasa ilalim kasi, no?
Ito. Tubig kasi lalabas dito.
Oo.
Eh, pag nakagano, dito, sa tutuloy tubig, di ba?
<laughs> Oo.
Oo.
Pero pwede siguro yan, ano kuya, no? Ah, dyan sa ilalim pa, paano? O, ah, doon na lang sa taas siguro para hindi, in, ha?
Kung gusto mo, saan mo gusto? Dito natin parating gano'n, no?
Oo.
Dito sa baba.
Pag sa baba kasi, ang wire ng hose nasa loob pa.
Hindi, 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 yan, ganyan yan.
Sa gilid.
Oh, ayan, ganyan, ganyan.
Kahit sana.
Ah.
Kung saan komportable tingnan. Pero pwede naman din sa taas kung ano. Diretso na siya. Kung dyan sa taas, no? <coughs> Ayaw mapik sa ilalim ah.
Baka wala na ilak. Ito mo isa oh.
No. Oh.
Baka pigtas yung lock ah. Tingnan ko nga. Ay, meron pala pa na yun eh.
<laughs> Mayroong nakaano sa gilid.
Tumatama pa.
<laughs> Hindi nakuha. Yan. <clears throat>
Yes, balutan ko mga.
So yan mga ka-idol, sabi ni Kuya, bagong-bago pa daw yung aircon na to na bigay sa atin. Kasi ano pa daw, malambot pa daw yung yan, yung wire na yan na malaki. Malambot pa daw pag i ano niya, i apakan niya. Hindi pag luma na kasi daw, parang ano na, matigas. Tapos parang hindi na magagamit ba. <clears throat> Ayan, tinanggal ni Kuya ulit tapos ikabit yung ano, wire. Buti nga ngayon, umaraw eh.
Kahapon mura pa eh.
<laughs> Kahapon, wala talagang araw kaya hindi nga ako nakalabas kahapon eh. <laughs>
R four one zero.
Ayan, yan pala yung sa kuryente dyan kinakabit, mga ka-idol.
Okay, meron ka station?
Extension wire?
Okay, pag dito tatakara.
Oo, meron. Sa ano yan kuya?
Yung sa loob.
Ah,
Para malinis.
yan pala. Alright mga ka-idol, at yan, pinaandar ni kuya yung aircon. Tapos, tiningnan niya yung, yung gas ng aircon. Bale, yung preo ng aircon. So, kulang daw. Nakaandar na yan ha. Ito lang yung laman ng ano, sabi kasi ni kuya, ano daw, hindi daw siguro na-save yung natirang natirang freon dito sa may hose na to pag pagtanggal. So malaki daw yung kulang, dapat aabot daw yan dito sa gitna na tong dalawa ng guhit na to. Dito daw sana yan. So wala tayong magawa, eh, paano natin, padagdagan natin kasi mahirap pag walang freon yung aircon. Hindi din siya lalamig at Siguro, iinit din siya, pero pag tag-init, ang lamig niya, hindi gaanong malamig. So, kailangan natin padagdagan kay kuya ng freon.
Pasok yan, ha?
Ayan, nilagyan ni kuya, oh. Ayan, oh.
Diba, mawawala yung yelo.
Saan? Naghihilo daw nun sa baba. <laughs> Sa sobrang lamig siguro. Ayan, umangat na, oh. <clears throat> Ayan mga kaidol, at natapos ng ikabit ni kuya. So, naka-andar na yan. Naka-andar na, at saka si kuya lumabas na. Niligpit niya na yung gamit niya. So, bali maglinis tayo mo dito. Linisan natin bago natin i- iurong to. Tapos itong awang na to, so ako na lang bahala nito kung anong gagawin ko. Kasi sana, kung mayroon sana siyang butas dito mga kaidol, itong hose na to, kung mayroong butas sana dito, dyan sana ikakabit yan. Ipalusot yung ano. Eh, kasi walang, walang butas. Tapos mahirap naman magbutas tayo ng mga ano dito na hindi naman natin uh, bahay to. So nag ano lang tayo, tira at nagbabayad. So hirap magbutas-butas dyan. Pag aalis tayo dito, marami tayong babayaran. So ang ginawa ko, sabi ko kay kuya, ganito na lang. Ako na lang bahala maglagay dito ng foam. Lalagyan ko na lang ng foam dito sa gilid. Magpadala na lang ako kay Love kasi foam naman yung trabaho nila. So for now, hanapan ko lang muna ng ilalagay ko dyan para hindi papasok yung hangin. So ayos na, may heater na dito sa loob ng bahay. Yan mga kaidol, tapos na. At uwi na si kuya. So thank you kuya. Sige, tawag na ako sa'yo. Sige. <clears throat> Ayan. So nakabit na yung ano natin, aircon. Ay ay. Tingnan natin dito sa likod. Iharang natin tong eh, tabla na kinuha natin kanina para sa hangin, kasi naano siya sa hangin. Dito, harang natin dito sa gilid, oh. Pa. Oh, tanggalin na tong hose. Yan. Yan. Oh, ayos, ganyan lang yan. Diba? So okay na yung ating ating pinakabit na aircon. Lalagyan na lang natin ng harang doon sa gilid.
Alright mga ka-idol, at yan, tapos na nakabit yung ating pinakabit na aircon. Tapos na naayos na namin dito. Yan, nasa uli na yung lagayan. Tapos dito, yan, natakpan ko na din. So bali nil- nilagyan ko ng ng ano dyan, ng kahoy, tapos pinako ko. Tapos nilagyan ko ng ganito para maganda din tingnan, hindi pangit tingnan ba. Saka sa labas din nilagyan kong ganito, kulay blue. So okay na. So yan, nakaandar naman siya ang heater. So mahina lang yung pinaandar natin, bali twenty-six lang at saka number two. Kasi pag sobrang sobrang lakas ang, ang init din yan. So yan. So maraming salamat sa kay Nanay Isay sa kanyang binigay na aircon. So bali ang binayaran ko pala kanina kay Kuya, dalawang lapad. Kasi nagkarga pa siya ng gas. Dapat ano lang yun, it's isang lapad kalahati. So wala daw laman yung gas. Pinakita ko naman kanina na walang laman yung gas, kailangan dagdagan. At yun, dinagdagan. So nakadagdag din tayo ng five thousand. So bali dalawang lapad yung ating nabayad. So yun, medyo mahaba na yung video natin mga ka-idol. At salamat sa mga solid ka-idol natin dyan. At nakaabot na naman kayo sa dulo ng ating video. So sa mga bagong pasok dyan, please like and share. And don't forget to subscribe, Jade Mendero T V. Hanggang dito na lang. I love you all. God bless you all. Bye bye.